Estudyante sa Naga City napugutan ng ulo matapos masagasaan ng tren. Alamin natin ang detalye mula sa R M N Naga kay Radyoman Paulo Papa.
R M N Live Report.
Inaalam pa ng pambansang pulisya sa lungsod ng Naga kung meron ba talagang criminal liability ang makinista ng tren na nakaputol sa ulo ng isang estudyante sa Zona uno, Barangay Triangulo. Sa ulat ng mga autoridad, ang driver ng tren at personahe ng Philippine National Railways na si Sherwin Bernarte, forty-six years old, binaybay ang lugar patungong lungsod ng Legazpi, Albay nang masagasaan si Kenneth Christian Sacramento, twenty-three years old, na residente ng Barangay San Cirilo, Pasacao, Camarines Sur. Ayon pa sa ulat, nakita ang binata na nakaupo sa tabi ng riles at tumiyaya ito habang paparaan na ang tren. Sa panayam kay Police Staff Sergeant Roberto Aguilion, ang deputy spokesman ng Naga City Police Office, sinabi nito na nagpahiwatig umano ang binata sa kanyang social media post ng pamamaalam bago ito masagasaan ng tren. Ngunit patuloy pa rin niya ang investigasyon dito dahil hindi rin maisasantabi ang posibilidad na nakainom ang binata nang humiga ito sa riles. Sa panig naman ng P N R, inaasahan na magpakita ang driver ng train sa hepatura ng pulisya upang malaman din kung ito nga ba ay may pananagutang kriminal sa pangyayari. Dagdag pa ng opisyal, kung mapatunayang inosente ang driver ng tren sa nangyari, maaaring umapela ang mga magulang ng estudyante na mabigyan ng P N R ng civil liability para sa pagpalibing at iba pang gastos para sa napatay na biktima. Kasama mo sa lungsod ng Naga, Radyoman Paulo Papa, Tatak R M N.